Magandang gabi sa inyong lahat, ako nga pala si Mr. D, ang inyong Midnight Horror DJ tuwing gabi ng kababalaghan. Sa unang kwento natin ngayong gabi, itatampok ko ang karanasan ng aking kaibigan na si Agnes. Ito ang kanyang kwento ng kababalaghan. Nung ako'y high school pa, nagkaroon ng isang quiz bee contest sa aming paaralan. Ginanap ito sa ikalawang palapag, kaya halos lahat kami ay naroon. Habang abala ang mga organizers, napagpasyahan naming magbaba kasama ang isa kong kaklase upang bumili ng pagkain sa labas. Dahil nagugutom na kami, pagbalik namin, dumaan kami sa pinakadulong kwarto sa first floor ng paaralan, ang silid ng mga preschool. Sa tabi nito ay may lababo, kami lang dalawa ang nandoon noong oras na yon. Sa di inaasahang pagkakataon, napatingin kami sa loob ng naturang silid, at doon namin nakita ang isang maliit na batang lalaki. Tansya ko'y mga 7 taong gulang, naka-uniform siya gaya ng suot naming lahat, puting polo na may guhit na pula at navy blue sa kaliwang bahagi, at itim na pantalon na katulad ng uniforme ng mga lalaki sa aming klase. Una'y inakala naming kaklase lang namin siya, ngunit bigla kaming natigilan, dahil nakita naming putol ang kanyang ulo, pati na rin ang kanyang mga braso at binti. Kasabay nito, narinig naming nagsalita siya, "Tulong, tulungan ninyo ako." Sa sobrang takot, kumari pa kami ng takbo pabalik sa second floor kung saan idinaraos ang quiz bee. Nasalubong kami ng aming guro at tinanong kung bakit kami takot na takot. Ikinwento namin ang aming nakita, pero napailing lang siya at nagkibit balikat, wari ba'y hindi naniniwala, ngunit ako at ang kaklase ko, hindi namin makakalimutan ang eksenang yun. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa akin, may alam kaya ang aming guro tungkol sa sekreto ng paaralan? Namatay kaya talaga ang batang yon doon, o isa lamang siyang multong nagpapakita upang humingi ng tulong? Maraming salamat sa ibinahagi mong kwento, Agnes. Kung ako ang tatanungin, mahirap husgahan kung may namatay nga sa naturang paaralan. Pero sa aking palagay, maaaring multo yon na ginaya ang anyo ng mga estudyante sa inyong eskwelahan. Karaniwan, ginagawa nila ito upang mapansin at makahingi ng tulong mula sa mga buhay. Kung sakaling natulungan sila, doon lamang sila makakatawid ng maluwag sa tinatawag nating liwanag. At diyan nagtatapos ang ating kwentong kababalaghan ngayong gabi. Ako po si Mr. D, ang inyong Midnight Horror DJ. Hanggang sa susunod nating gabi ng kababalaghan, huwag kalimutang like, share, at subscribe sa ating YouTube channel.